Gagawa tayo ng ano, ng sliding na 798 series. Sliding window na aluminum. Ito yung sample ng sliding na aluminum. Bali yung mga materials niya ay, at ito pala yung mga accessories ng sliding window. Meron siyang ano, panel roller na 798 yung gulong niya sa pinto niya. Tapos meron siyang four kinds. Ito yung mga four kinds na sa gilid ng ano, ng sliding, ng mga sliding mga bintana. Tapos ito yung ano, yung para sa ito yung para lock style, ito yung mga four kinds lock style at sa interlocker nilalagay ito. Tapos meron siyang rubber jamb. Ito naman nilalagay sa pinakaamba niya. Mga screw. Ang pangunahing materials ay ito yung pinaka double seal. Sa ilalim yung lagay ng mga riles, ng mga gulong. Tapos sa side niya ay ito yung double jamb. Bali, ito yung nilalagay ng rubber jamb. Tapos yung sa taas niya ay double head. Double head. Ito yung double head. Tapos double jamb, double seal. At ito naman yung lock style. Yung lock style ay yung sa gilid. Tapos yung interlocker ito. Ito yung interlocker. Bali interlocker. Tapos yung top button. Top button at para mabutasan itong mga panel na ano. Ito yung ano, yung four kinds. Gagawa ko ng ano, ng kung walang puncer, pwedeng i-pattern na lang. Ito yung mga butas ng ano, ng mga four kinds para malagyan ng ano, ng pan roller. Dito linalagay yung pan roller sa panel roller sa pinaka top button niya. Ito yung top button at yung top rail, pareho lang yung materials niya. Meron siyang ano dito, meron siyang butas. Tapos meron siyang pang tornilyo dito.
Yan, tapos yung lock style or interlocker, papasok dito. Yan, tapos na yung ginawa kong sliding window na 798. Bali, reflective mirror yung pinaka-glass niya.